Bahay ni Mang Kanor. Ah, dito ba? Mag-a-apply ako ng referee.
O sige, open po yung ano namin para sa Basta.
Mang Kanor! Mang Kanor!
Oo, sige, sige, sandali lang ha.
Bisita.
Kanor!
Hindi pala eh.
Ay pala.
Pa.
Kala ko si Gerald.
Kala ko.
Ikaw ba si Mang Kanor?
Oh.
Ah, Lau, magandang, oo, opo, tama. Si Boss Loki po.
Boss K, ah?
Boss K?
Oo. Yun sa Tropang Positive po ba, amo?
Opo, Boss K. Opo, yung magandang lalaki doon sa ano. Opo, kay meron na po kasing schedule dito eh, kung pupusta ba sila.
Pupusta daw. O pupunta na lang dito.
O, sige, sige. Ah, hintayin na lang muna namin kayo. Sige, sige. Salamat po.
O, punta na lang. O, pupunta na. O, pupunta daw sila.
Woo! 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 Mang Kanor, hello!
Anong ginagawa mo dyan? Ba't di ka tumabi? Nakaharang ka dyan.
Sige, tinatawag ko si Mang Kanor. Ikaw ba
Oo, tatabi ko muna doon. Tatabi, oo, tatabi ko muna doon.
Doon, doon.
Tabi ka, tabi ka.
Babarayan mo ako, ah. Na ano ako.
Tingnan mo, mga kasabat.
Hoy, Mang Kanor!
Oh, ayun na pala sila eh. Oh! Woo! Pasok!
Yan. Pupusta kami kay Dagul. Nabalitaan namin yung laban nila ni ano, ni 69.
Oh, pasok kayo.
O yung ano, nagsigasan nyo.
Mang Kanor, kumusta?
Oh, kumusta?
Hey, kumusta?
Parang
Nabalitaan namin yung laban nila 69 tsaka ni Dagul.
Aba, siyempre.
Siyempre, suportado kami sa kaibigan natin.
Alam mo yung labanan ngayon, no, Kuya Red?
Pupusta kami ng malaki!
Alam niyo yung llamado, no?
Oo.
Naka-ready na yung
Naka-ready na ba yung pera nyo?
Ang dami nila pera.
Mang Kanor.
Bagong ano,
Magkano ba yan?
Magkano yan?
Ah, kalahating milyon pa lang to.
Ha?
Walang ya.
Isa eto ba? 1 milyon!
May di 1.5.
1.5 na.
May 1.5 na tayong pondong pusta.
Kay Dagul kayo?
Kay Dagul.
Oo! Hindi namin bibitawan ang aming bata! Suporta namin!
Sigurado kayong kay Dagul, ha?
Oo!
O, kunin namin yan.
Oo, ayan, oh.
Siyempre. O, deal na yan. So, malalaman nyo yung, oh, eto ha. Eto yung cash ha. Nakita nyo na. So, deal na. Meron nang pumusta kay Dagul.
Yun.
<laughs> Yung Tropa Positive Vlog ha.
Talaga si Dagul, ha? Malakas ang ano, ha?
Hindi, matangkad. Yung bata natin, matangkad eh.
O ngayon, malalaman nyo yan yung ano, schedule ng laban. By next week, may message namin kayo.
O, sige, balitaan nyo kami.
No?
No? Sige, sige.
Okay ha. O, ingat sa biyahe ha.
Sige, sige, sige.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, ingat.
Oh.
Ay, yun lang.
Ay, oo.
Saan tayo kukuha ng referee?
Kailangan
Boss, boss, saan yung bahay ni Mang Kanor dito? Saan ba yung bahay niya?
Alam ko, dyan yung bahay ni Mang Kanor.
Ah, ganun ba?
Oo. Bakit, boss? Anong kailangan mo sa kanya?
Mag-a-apply sana ako ng referee eh.
Ah, ganun ba? O, sige, pasok ka dyan. Dyan yung hideout nila.
Oh, sige, sige, sige.
Sige, boss.
Dito pa ang bahay ni Mang Kanor. Ha, dito pa. Mag-a-apply ako ng referee.
O sige, open po yung ano namin para sa mga pusta.
Ay pala. Mang Kanor! Mang Kanor!
Oo, sige, sige. Sandali na ha.
Bisita.
Kanor!
Hindi pala eh.
Ay pala.
Pa.
Kala ko si Gerald.
Ala ko.
Ikaw ba si Mang Kanor?
Siya, siya.
Ha?
Siya, siya, si Mang Kanor.
Yeah, ako.
Siya.
Oh, bakit, boss?
Hindi, siya, siya.
Anong kailangan mo, boss?
Boss, pwede ba ako mag-apply ng referee?
Oh, solve na ang problema mo.
Ayun pala, referee.
Tamang tama.
Ano, Mang Kanor, tanggap ba ako? May papeles na ako dito, oh.
Eh, kailangan pa ba yun?
Tanggap ka na.
Hindi na.
Hindi na.
Approve.
Okay na yan.
Approve na yan. O sige. Mag-i-start ka pag ano, malapit na yung boxing. Kukunin ka naming referee.
Yun.
O.
Bigay mo na lang yung contact mo.
Bigay mo yung contact mo ha. O.
Mang Kanor, pwede ba ako magbali?
Oh. Magbabali ka na kagad. Hindi pa nga nag-umpisa yung ano.
<laughs> May advance na.
Advance na yung box.
Magaling din to. Magaling din.
Sigurista. Sige, bigyan mo naman ka nun.
Magkano?
Bahala ka na, Mang Kanor.
Siguro, bali lang naman yan eh.
Oh. Ang late naman, wala na bang lalaki ganito?
Reklamo ka pa. Gusto mo na malaki? O pare. O ito. Bigyan mo sa kanya to.
Ah, yan, pwede na yan.
Yan.
O ito, baka pang isang taon mo ng allowance yan, oh. 1 year mo ng ano yan, ha? Allowance.
Mang Kanor, sobra naman laki yung binigay mo.
O yan, isang buwan mo ng allowance yan. Matatapos na yung boxing, hindi mo pa maubos yan, di ba?
<laughs> Irereklamo pa eh, no?
Huwag kang gastarol.
Bawi ka dyan!
Sige na nga, alis na ako. Sa akin ito, wala na bawian, no?
Sige, sa'yo na yan. Alis ka na, ingat.